Ayun na guys, lakas ng hangin guys, oh.
Nasa mabawod ko na, narao.
Bad. Kusog kayo, buwing ka, oh. Kainom pa no. Ah! Woo!
Maria nga puro ulit ani.
Ayan na guys, oh. Inabot na kami ng malakas na bagyo dito sa ano. Oh, sa laot guys, oh. Oh, tawad ko lang, di ko alam anong mangyayari. Basta maglangoy-langoy lang kami pag ano na. <laughs> Ayan guys, ayan na. Oh. Guys, grabe. Ay lakas ang ulan at saka hangin, baod. Ah. Ala. Yan, dito kami sa gitna ng dagat guys, oh. Uh, ah. Ayun na sila.
Banta mo saba. Ato.
Hmm. Hmm. <laughs> Ayan na guys, oh. Ang mga tahong, nagalawan na yung mga tahong guys, oh. Iyon ang bangka, ayun oh. Sakyan namin mamaya. Mamaya pag matapos tong ano, lakas ang alon.
Ah, di na na muli. Huwag mo kuha na isa. Diyan na sila. Oo, nag-video-video pa.
Hmm.
Sana, uh,
<laughs>
Sana.
Video na safety ang cellphone.
Ah.
Ayun na guys.
Guys. Sana all. Nagkali, nag, nagkalisod.
Pagkatapos, pagkatapos ng ulan, ito na. Uwi na kami. <laughs> Eh.
Hindi na, hindi naman alam paano kami uuwi. Pero nakauwi.
<laughs> Oh, tayo, tayo.
Sige, sige mo to sa iwan.
Eh.
Ay.
Ay, gluhag part.
Eh.
Oy, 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 oy.
Eh.
Oy, oy, pagluhag, ay pagluhag.
Mo na okay.
Oy.
Mo na yung gingon lagi.
Oy, ay pagluhag, ay pagluhag.
Eh.
Yawa lagi di ba?
Tayo, tayo, guys.
Lingkuranan si mo.
Eh, oy!
Ay, ay pagluhag.
Oy!
Ay, pagluhag.
Ayoko.
Ay, pastilan.
Di man di man mo daog. Mutagilid ra.
Pastilan.
Di mo daw pero mutagilid ra.
Ayan guys.
John Ray! Ray kami, John Ray.
Okay na John Ray katong kang ayan.
Oy! Atay. Okay, malikot.
Ayaw, ayaw, ayaw.
Ayoko.
Ah! Ayaw.
Oy! Ayan na guys. Woo! Anak mo na. Ay!
Ay, putang ina, huwag kayo magulo.
Gagi. Namahimik ka. Woo!
Ayan na guys. Awa, pauwi na kami. Ito na sila. Tumahimik. <laughs> Ay. Eh. La. Uy. La. Tahimik sila guys. Oh. Yay! Ayan guys. Ay! Ay, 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 ay. Ay, ay. Ay.